Hello, mga amiga, mga amigo, for today's video, ay naa man ko diri sa Pilipinas karon, magluto mi sa akong umangkon og native chicken. So mao na akong iyang ihaw karon na native chicken. Presko kay na, amiga, dako kaayo na siya. Kahuman iyahan lang gi kuan sa kalayo para mawala tong mga balahibo na gagmay. Para limpyo jud kayo kay kita na ba yung mga on ana, di ba? Iyang giganggang-ganggang ana ing ana ing ana mga, di ba? Ganggang ganggang gyud na siya, mga amiga, para mawala ang gagmay na balahibo. Pagkahuman ana ganggang niya, iyan na po na siya karong hiwa-hiwaon, mga amiga, para lami kayo ang pagkaluto sa ato ang native chicken o Bisayang manok. Mao na siya, mga amiga, ingana paghimo para lami kaayo ang iyang panit, mawala ang iyahang mga balahibong gagmay. So pagkahuman ana niya ganggang ganggang sa kalayo, iyan na po na karong hiwaon ana. Ingana lang paghiwa, mga amiga, hawd kayo mo tadtad akong pag-umangkon oy. Dali ra kay na niya gibuhat, siguro 10 minutes na na niya nahuman na dayon. Pagkahuman na na, amiga, iya na siyang hiwa-hiwaon ng gagmay ana para sakto niya kadako ang iyang itadtad para daghan po'y makakaon, mga amiga. Pagkahuman ana tadtad niya, yan na po na siyang hiwa-hiwaon gagmay ana, mga amiga, di ba? Char. O ana na siya iyang giba. Pag abri niya sa iyang tiyan, daghan kaayog itlog ang manok, mga amiga. Kay babae man na siya na manok, pero Bisayang manok man na siya, daghan kay siyang itlog. Una pagayd ako na itlog ana among nakit-an. Pagkahuman gitadtad na niya, nara ang itlog na dako, oh, di ba? Naay isa ka itlog na nawala kagawas. Kay mao diay na siyang nga ana siya, mga amiga. Pagkahuman ana, hiwaon na na siya karong ginagmay, ana na siya kadagko para sakto sa mga ana na siya kadagko ang mga amiga. Pagkahuman mao na ni siya nahiwa sa akong pag-umangkon, di ba? Hawd kay siya mohiwa, wala siya, oh, di ba? Say hi, Lisel Akala Demetrio, shout out sa iyo. Ayan, tapos sagulan natin siya kapayas ug butang natog kamunggay na masustansya pa, mura pa, dito sa likod bahay lang namo na siya. Mao na siya, amiga, na siya tanglad. Butang siya tanglad para lami kaayo ang sabaw mo ito, amiga. Maraming salamat sa inyong pagtan-aw. Bye!